Lalike lang.
Hindi.
Ibibidyohan ng paa ng dinosaur.
Oo. <laughs> Good evening mga kakulkol. Natawa naman ako sa
Parang dinosaur.
<laughs> paa daw ng dinosaur. Ano ba yan? Maganda naman to. Eh, nasaan na yung kasama mo dati, M?
Sino po?
Yung kasimpaa mo rin.
Si Moy, ah?
Yung kasama nag, yung nagreband kay Rupa.
Sino?
Sino po?
Sino po yun?
Ah, ah, yung, ah, yung may itim na ma, may, may tsura.
Hindi, yung pinsan ko. Mm.
Parang Bombay.
Nasa fly.
Hindi na, hindi mo nakakasama.
Hindi.
Pinsan mo ba yan?
Pinsan ko.
Bombay po ba yun?
Oo, oh, maitim na ano ah.
Mukhang as...
Baka si Manero.
Baka si Manero.
Ewan ko.
Hindi, naglibang kay ano eh.
Eh, di ba si, nung i-reband mo si Ate Rupa at si Lovely, sino kasama mo nun?
Si Moira po.
Oh, yun, yung maitim.
Ako.
Mm-mm. Iba, nung ano ka, <laughs> aba.
Si Moira naglibang kay ano eh, ate.
Ay, hindi pala. Dito pala ako nakasama sa pinagbayan. Dito ah, sa may puno-puno.
Hindi, nakasama ka noon, no, noon pa, matagal na yon. Yung unang-unang reband sa kanila ata.
Puno-puno. Hindi po, una-una rin sila-sila lang. Hindi pa po ako nakakasama.
Ah, hindi ka pa.
Sila-sila pa lang.
Sila-sila pala. Ano, oh, ang haba po ng kuko niya, oh. Mga
Dito na lang ako nakasama nila. Ano pa ako nun?
bagong customer, mga kakulkol.
Ba, ano, virgin pa ako nun.
Ah, virgin.
Virgin daw?
<laughs> Si ate.
Mm.
Di ba ako bumili ng heels?
Tingin. Hanggang anong size ang heels? Tingin.
Hindi ko
Hanggang anong gan size ang heels?
hindi ko alam kung
Feeling mo pa ako ano, mga size ano? Size madum.
<laughs> size madumi. <laughs>
Ano nga? Mga size ano? twelve, gano'n.
Mga forty, ano yan, forty-two, forty-one.
Sa babae.
Walang babaeng ganyan. <laughs> Charis.
Sa lalaki kasi yung mga ganun, size forty-two, forty-one. Sa babae kasi ang mga size nine, ten.
Oo. Yes.
Di ba, Pat?
Mm-mm.
Sa heels.
Sa heels, ganun.
Ano size ng stepping mo?
nine.
nine. O di ten ka sa heels. Ganon.
Naiyak. <laughs> Ikaw, ano size sa paa mo?
New customer ko po siya.
Ano size sa paa mo?
Ano to, eight.
Oh.
Tapos ano ko sa heels, forty.
Mga ano ko, size ako, size, siguro oo nga.
forty ako sa ano eh.
Sa tsinelas.
Sa heels.
Sa heels.
Pares kami ni ate.
forty. Hindi siguro ako mga size ano ko, thirty-seven, thirty.
Muli ko sa paalam. Hmm, tignan ko nga sa loob.
May view kayong kanina.
Alin? <clears throat> Alin?
Inibo-blower ka habang ano.
Bago na ko.
Teka lang. Hop. Tinanggal ko lang.
Hindi alam kung ano sana sa akin.
Na, napapaurong na eh.
Ah?
Kitang makilala. I wanna be your man.
Isang simbahan.
Sino yan? Si Maria Amanda Bulan.
Kere lang, Em. Kere lang.
Opo.
It's my dream.